Hello po, mga kabakal. So naghinang po ang ating mga tropa para sa paparating na exam. So ito po ay ang test plate, 10 mm po ang kanyang kapal. So hinihinang po siya ng vertical. Isang pasada lang po gamit ng triangle wave. So bali isang pasada lang po, may backing plate po ito. So ganyan po ang kanyang tirada, isang pasada lang. Ang from penetration to capping. So ayan po, hinihinang ni Kabakal.
Tapos, isang pasada lang. 10 mm.
10 mm. Siya po, ito po, yan.
Welder.
Siya po ang welder, yan. 10 mm.
10 mm po yan, isang pasada lang.
Pasada lang, mga kabiyanan, diretso lang, mga kabiyanan. Tingnan niyo, mga kabiyanan, oh. Ito yung kamay ko, oh. Tingnan niyo. Oh, ipakita tayo, ipakita kung paano ko, ano, pre. Ipadalim, pre, dalim, pre. Ah, ito, tingnan mo. Yan, oh. Oh, ito na. Oh, mga kabiyanan, tinanggal ko na, ha.
Yan, isang pasada lang.
Isang pasada lang. Ako po yung ingke.
<laughs> Pasada lang.
Ingke po ko.